Dito na tayo mga dre, no? Sa Silang. Silang Cavite. Ito daw yung ano eh, outlet. Premium outlet ng Pilipinas mga dre, no? Meron na pala tayo nito rito. Yan oh, may Prada pa oh. Prada, Coach ba? Mas mukhang bigatin yung mga tindahan dito ah. Ba, True Religion? <laughs> Sa Canada, hindi ko nakita tong brand na to. Dito ko pa nakita, no? True Religion. Pangmayaman daw to eh. True Religion eh. Magkano ba isang damit diyan? 3-4? 3-4. <laughs> Ang bihira oh. Toms. Ano pang meron? Ito yung mga brand dito sa Pinas eh, no? Jackie, Fubu. Ano? Sarado. <laughs> Sarado yung Nike. Walastek. Ano yun? Ito gusto ko rito sa Penguin eh. Kahit isang t-shirt lang eh. <laughs> Napakamahal pala sa Penguin mga dre. 2,000 rin isang t-shirt. Levi's. Pila. May nagsusuot pa bang pila? <laughs> Ito na, sa Adidas na lang. <laughs> Baka may makuha tayo sa Adidas. 3-8. 4-5.
5,500. Parang nagmamahal. Pagpapangit, pamahal. <laughs> Bira. Ito. 4,800. Oo nga, nasanay nga ako tumingin sa ano mga dre, no? Sa mga naka-sale. Wow! 9,500. Grabe, no? Eh, hanggang $50 lang ang sapatos eh. Pwede na siguro mga $60, $70. Pero yung ganito kamamahal, no? Grabe. Ganun pala kamahal ang ano, rubber shoes. <laughs> Ano yun? Iyak tayo rito, iyak. Mahal nga, mahal. Masarap pa sa ano mga dre. Mas masarap sa SM mamili. <laughs> Aircon pa, no? Dito ganun din naman yung price eh. Parang ano, parang wala rin pinagkaiba. Ayun pala yung ano, Balinsasayaw Restaurant. Dito lang pala rin yan, Balinsasayaw. Saan tayo tatawid? Walang tawiran. <laughs> Buwis buhay. Mas masarap pa mag-ikot dito mga dre, no? Kaysa doon sa ano, sa outlet. Kasi halos parehas din naman yung presyo kung mamimili ka din lang. Pero na lang siguro kung wala doon, kung wala dito yung bibilhin mo, tas nandun lang. Katulad ng Penguin. <laughs> Mahal pala ng Penguin. Ang presyo pala niya, totoong Penguin. <laughs> Kasi nung nakaraan mga dre, nakabili ako ng t-shirt dito, 400 pesos lang isa eh. Eh sa Penguin, 2,000. Eh di limang t-shirt na yon, di ba? Natagpo 400. Talagang makompute ako mga dre, no? Kaya marami akong pera. <laughs> Andiyan na yung mga siloso, di ba? Matipid ako sa mga ganyan bilihin mga dre, no? Ah, may nakita pala akong kainan dito mga dre. Doon ako kakain ngayon, hindi muna sa Jollibee. Gusto ko ng ano eh. Gusto ko nang humigop ng sabaw eh. Kaya doon muna ako ngayon. 1:33 mga dre, no?
Yan oh. Kano yung ref? 19,000. Ilang ano ba yan? Ilang cubic feet? 9 cubic feet. Ito 30,000 oh. Laki oh. Washing machine. Washing machine na automatic. 52,000. Ilang kilo yan? 10.5 kilogram. Ito merong ganito. LG ThinQ. 31,000. Cash. Paghulugan, 35. Mura na pala, ano? Parang mura. Sabagay, wala akong idea kung mura o mahal. Oh, aircon. Ito, split type, oh. 1.5 HP. Pag cash, 37. Pag 12 months, zero interest rate, 42. 1.5 HP. Ito, mas mura-mura to. Mas latest yata yun eh. Pero parehas lang inverter. 1 HP. 1 HP. Carpet oh. Para makamura kayong pamasahe, carpet na lang. Yung lumilipad yung bilhin nyo. <laughs> Para makauwi kayong Pinas. Para hindi kayo nagsiselo sa umuuwi. <laughs> Nagtataka daw eh, paano nakauwi ng Pinas eh. 3 buwan lang yung pagitan. Siyempre, bumili ng ticket. <laughs> Bumili ng ticket. O, nangutang ng ticket, di ba? Sakay ng eroplano, di makakauwi ka ng Pinas. Chokes. Hindi dyan mga dre, no? Dito. Kasi nabigo ko sa ramen sa Japan eh. Kaya dito na lang muna.
Ang sarap ng ramen nila, mga dre. Kaya ano, recommended pag gusto niyo mag-ramen. Dito yan sa SM, mga dre, no? SM Dasmariñas o SM Palapala. Sarap magkakain dito, oh. Sasakitan ka lang na dyan hanggang maimpacho ka lang. <laughs> Tingin tayo sapatos dito, mga dre. Sports Central. Ilang beses na ako nagpapabalik-balik rito eh. Para sa sapatos eh.
Sir, bawal po tayo mag-video, sir.
Ganon. Kahit price, bawal. Nakabili na tayo sapatos, mga dre. Ihatid na natin to. May idea na kayo kung kanino mapupunta to, mga dre. Kasi linggo na nga ngayon. Anytime next week, anytime mula bukas Monday, mga dre, pwede nang mag-text yung ano, yung sa prosthetics. So para pupuntahan na lang namin, at least meron ng ano, handa na kumbaga. Lakas na itong ano. Ano ba to? Lawlaw? Yaw-yaw. <laughs> Frozen yogurt. Yan oh. Laging may pila eh. Paano ko alam? Kasi lagi ako nandito eh. <laughs> Haba ng pila oh. Egg pie. Sarap ng egg pie rito, mga dre oh. Sa Saras. Cute. Magkano po sa ano, sa tuta? Magkano isa?
Ito, Pomeranian, 2,000.
Ito po.
Labrador, 1.8.
Ano po lahi ito?
Pomeranian.
Pomeranian? Ah, okay. Oh, cute eh.
Ito, Chow Chow.
Ah, may lahi siyang chow chow. Ano po yung crossbreed?
Crossbreed ng Japanese Spitz.
Ganda.
Yan, Labrador, bigyan kita 2,000. Ay, 1.8.
Ano ko lang po muna, papakita ko pa.
May ano na po to? May vaccine? Wala pa.
Deworming.
Deworming.
Kompleto. Pili na ikaw. Okay, magbabay naman sa'yo.
Papakita ko pa po. Ang cute ng mga aso, mga dre, no? 1.8 Labrador, mura na yun. Kaya lang baka crossbreed, no? Pero maganda eh. Ah, tinitingnan mo dyan, may alam ka ba dyan?
Mameng. Ito na yun? Sapatos? Kasya kaya sa akin? <laughs>
Sukatin mo.
Sukatin ko. Pero may basta, hindi ko sinuli kanina eh.
Wala ba kayong ano?
Wala.
Wala rep?
Ano?
Sirahin mo na. Ito. Yan.
Wow.
Wala, yan lang nakayanan natin.
Wow, ganda. Kasya sa akin, no?
Pero sa kabila, hindi.
<laughs> Sa kabila, hindi kasya eh.
Bastos ka.
8.5 eh, di ba?
Oo.
8 nga lang to eh.
8 lang yan eh. Sinukat ko eh.
Ay, sinukat ko.
Kailan ka huling nagsapatos?
Tagal na.
Kailan?
Mga 17 years na.
17 years ago?
Tuming.
Palastek.
Sakto eh, pag may medyas yan.
Tama-tama?
8 lang pala.
Ah, oo nga, magkapaa nga tayo.
Ito pag may medyas yan.
Okay na, okay?
Sakto, Tuming, salamat.
Hindi naman sa akin galing yan eh. Galing sa kanila yan. Thank you ko muna sa kanila.
Salamat po sa mga nag-sponsor.
Yeah.
Maraming salamat.
Well, paano daw?
Ha?
Paano motor?
Belated. <laughs>
Makakatayo kaya ako nito pag ano?
Ay, regalo ko sa inyo. Tag-isa na lang kayo. Tag-isa.
O, ito
<laughs>
Couple.
sa'yo, isa. Oh. Hindi kasya sa kabila eh. Saka natin sukatin yung kabila.
Pag ano na lang. Kasi baka next week mag-message na yun. Oo.
Ah, ay hindi pa nag-message.
Hindi pa eh. Prebenta na yan. Ba't ipapagawa pa yan?
Siyempre, wala na ako dito. Kung dito, hindi ako kasya Wala kami na bintana.
Alam mo, ayaw na umikot?
Ha? O yung Honda.
Hindi na umaandar? Baka sunog na yung motor niyan.
Ay, swing. No street na.
Marunong pala siyang mag-repair-repair mga dre, no? Kanina ni-repair niya raw yung ano, yung wirings dun sa sasakyan eh. Sa ilaw ng sasakyan.
Yung sa'yo nilagay mo yan dyan eh. Binayaran ko sa 100 yan eh.
Pre, hindi pa yata pinapanganak si Sandy.
Bayad to.
<laughs>
Binayaran daw niya 100. Binigay ko yung isa ito eh.
Kaya magkano manok?
Dito pala ako sa Barangay San Mateo mga dre, no?
Ano manok? Gumawa tayo ng ano nun?
Yan.
Ilaw nun.
Diyan kami nagba-basketball dati mga dre, no? Nung 19 kopong-kopong. Yan mga dre ah. Naghahanap kami ng ano eh. Ng ihaw-ihaw eh. <laughs> Napalaban naman si Ariel, no? Laki ng pinagbago ng lugar na to. Dito maganda ang ano mga dre. Biglang nag-boom sila rito. Kaya ayan, no, puno ng... Papunta kasi palengke ito eh. Kaya ayan, ang mga tinda-tindahan. Dito pala ako gumraduate ng elementary. Eto, dire-diretso doon na sa palengke mga dre, no?
Ay, may sabi mo, tsaka dapat nag-aaral.
<laughs> Dito kami nag-aral. <laughs> Hindi, dito nga tayo nag-aral, di ba? Elementary. Ito maganda sa ano eh. Ito na kami sa Pilipinas eh, no? Yung mga gulay, prutas. Sarado na ba yung si Randoy, pre? Sarado na?
Bukas pa naman.
Ah, hindi pa pa.
Ah, sarado. Sarap na eh.
Ariel Rivera? <laughs> Ariel Rivera? Ikaw ba yan? <laughs> Eh, lansones mga dre, oh. Diba? Kaya masarap tumira rito mga dre, no? Nakakamiss din lugar na to. Kasi dito accessible sa lahat eh. Doon sa nilipatan namin mga dre, bukod sa looban. Yun nga, no, medyo malayo.
Mas talaga plan tayo mga payat eh.
<laughs>
Ayun!
O tara, tingnan natin doon para hindi na tayo lumayo.
Pa tayo sa taas eh. Pababa na eh.
Dapat doon pa kami pupunta dire-diretso mga dre. Eh meron dito.
Usok na pala, may usok eh.
Ito binenta na rin to.
Hindi, ano niya lang yan.
Kala ko iba na may-ari, sabi ni Nonoy.
Hindi, paupahan.
Ah, pinapaupahan niya lang?
Laki ng kita niya dyan eh.
Kada isang ano, no? Kada isang tindahan.
Ito, kanila rin yan eh.
Eto? Tong kanto?
Sarap kayo. Paborito mo ito pre ah.
Ha? Nainggit muna kayo mga dre, no? Panang manok. Isaw. Ulo. Kuha na kayo.
Hindi pang pulutan Minerva, pangkain lang, huwag kang ano-ano eh.
Tapos sa tapat bakery, mga dre, oh. Saan pa kayo, di ba? Tinapay, oh. Ito masarap na tinapay, oh. Ito, ito, ito. Ito. Ayan, oh.
Tara, binablog mo yung mga kain.
Muntik masunog. <laughs> Muntik masunog. <laughs> Nauling eh. Ano lasa? Hmm?
Okay lang yan, okay lang yan.
Easy ka lang.
Nagalit tuloy yung ano ko, manager ko.
Boy, yung medium rare lang sa
Kahit sino man bibili, kakain ng ganyan.
<laughs> Nauling eh. Sarap mga dre, kain tayo. 22 pesos. Dati mahilig akong tumingin sa mga ganyan-ganyan mga dre, oh. Kung anong makakalikot. Lalo na pag ano, pag naggagawa ako ng e-bike. Kasi dati may nagbebenta rin dyan kahit yung mga parts ng computer mga dre, no.
Everybody needs a break, right? Sometimes.
<clears throat> Ano? Ano yun? Ano yun?
Palitada yan sa gilid. <laughs>
Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.